Guys, magandang hapon. For today's video ay magliligpit ako sa aking higaan. Ayan. Ang daming liligpitin dito. Tingnan nyo, malapit na ako mag, ano. Magliligpit muna ako ha. Daming ligpitin kasi. Tapos, ito, tsaka ko natututupiin yung mga damit dahil di pa naman kami aalis. Kaya, ito na lang muna yan tutupiin. Magligpit na lang ako sa higaan. Kagigising ko lang. Maliligo na din ako ngayon pagkatapos. Ayan, tapos na ako magliligpit. So, yun lang. Bye!